Bago pa tayo.
Good morning po, mga ka-idol. Nagmamadali po kami magpunta dito para makapag-vlog pa po kami, mga ka-idol, dahil hindi pa tumugtog ang tokens. At good morning, good morning, mga ka-idol. Nandito nga pala.
Talaga, oh, kasama ko si
Uy, hindi pa ako nakapag ano talaga sa tsura ko. Tsura ko talaga. Mga ka-idol, ginising ko talaga si Miss Jenny para makapag-vlog po talaga kami.
Ni, ano, ni Miss Ligaya kasi daw mag-video na kami.
Sabi ko, habang wala pang tugtog, mga ka-idol, nagmamadali na kagad kami pumunta dito. So ngayon, nandito na nga po kami, mga ka-idol,
Abangan niyo po yung
sa tabing dagat, mga ka-idol. Ligo nga kami at syempre hindi lang kami basta-basta maliligo, mga ka-idol. Manghuhuli kami ng mga isda talaga, tsaka legit na isda talaga. Tsaka syempre maraming salamat, Ma'am Chi. Kung hindi rin po dahil sa inyo, hindi po kami makakarating po dito. At thank you so much po talaga, ma'am, sa binigay niyo po ang time na mag-bonding po kami. So maraming salamat po, ma'am. At ngayon po, ma'am, ito po talaga yung view po dito, ma'am. Syempre mga ka-idol, good morning sa inyo lahat. At kasama ko po ngayon si Jenny Payat Vlogs po, mga ka-idol.
Wala
<laughs> Kahapon pa yung suot namin.
<laughs>
Totoo naman.
Uy, magbangka ang bata.
Uy, mahal kaayo, sis. Mahal kaayo. Kaya naman, marunong man ako magdala niyan, pero ano. So ngayon, mga ka-idol, hindi lang po pala yan si Miss Jenny Payat Vlogs ang akong kasama, mga ka-idol. Kasama ko rin po si
Huwag mo na lang din hagipin.
Ay, oh. Kasama ko rin po, mga ka-idol, si Kelvin Adventure, mga ka-idol. At si Kelvin po, mga ka-idol, ay naka-assign po sa kusina. So, naka-assign po siya sa kusina, mga ka-idol. At saka yung mga nakikita ko talaga sa cellphone, mga ka-idol, yung nakikita ko sa cellphone na ginagamitan po nila ng drone is legit nga talaga na nasa dagat siya, mga ka-idol. At ang ganda ng sikat ng araw, sis. At dito nga po kami lulubog ngayon, mga ka-idol.
Magsiswimming na kami ni Ligaya, no? Kasi magbibideo muna kami ni Ligaya pero may
Kumuha muna kami ng isang video po, mga ka-idol. Ah. Los, Ang ganda ng sunset.
Isang video din.
Sana.
So nag-ingay na kami dito, yung sa likod namin na nagka-cottage is nagising na po. <laughs> Imbis na tutulog pa yung nasa cottage. Wala, gusto ko dyan, sis, maglangoy.
Starfish!
Eh, madami naman talaga.
Kunin mo, Ligaya, sa loob mo.
Alam mo ba, mga nasa 3 or... Hala, oh, may isda. O, ano yan?
Kuya! Isda, kuya!
Isda ra, sis.
Pwede mo tanaw. May nagbangka, guys. Magtingin tayo. Huy, ingon sila magpalit pero isda.
Ay, isa.
Ay, unsan tilapia?
Hindi, oy. Danggit at saka, ano na isa? Sari-saring isda. Oh, shells.
Kay ka ng dagko-dagko na isda, kuya.
Mao nang gagmay, kuya.
Palit ka.
Unsa man na to gagmay man?
Unsa ganito butang suka?
Kilawon ba?
Dili ba unsa ganito? Kuya, unsa ganitong butang og suka?
Ay, guso.
Suwaki. Na kay ngadto.
Wala, ma'am.
Ay, wala.
Tayom.
Ayan si kuya na. Ang maraming kuha ng isda siya at ano, kinasun. Sige, kuya, salamat.
Shells.
Wala man siya malaki na isda.
Oh.
Ano man
Oh, yung malaki kasi yung iihawin. Pang-ihaw.
Yung sis, yung ganyan na sana na bangka ba? Bangka.
Hindi yan bangka, day. Sibid yan or baruto. Madali lang man yan sakyan.
Dili ta matumba na.
Dili, oy. Bakit mo ka matumba? Pag gusto mo dito, papuntahin dito ang takbo. Pag dito naman sa kabila ka, papunta dito sa kabila. So yun na nga, mga ka-idol, malalaki pong isda ang kailangan po namin. So hindi po kami bumili kasi maliit lang po yung dala ni kuya.
Isda lang.
Oh,
Ay, dito tayo sa kabila, Ligaya.
Ang ganda ng ano, sis, oh. So yun na nga mga ka-idol. Hindi kami kumuha ng mga shells po, mga ka-idol, dahil ano po, mga ka-idol, ang ihaw yung gusto namin.
Subscribe po para updated kayo sa mga videos namin, no? Ay, kasama ko si Princess Ligaya.
Siyempre, dahil kakagising lang po. Talagang warla ang mga nauna. So, ayun na nga, mga ka-idol. Good morning. Oo, may yapak si kuya. Ano yung nilalagay sa paa? Tapos may goggles, sis. Oh, sis, may goggles, sis. Ay, good morning po. Kuan, sis, kito bitong mo. Di, atipara bitaw.
Guno ra man na adiri.
Hindi ka na.
So ito na nga, mga ka-idol.
Ayun pala, Ligaya. Oh!
Oh, ayan. Oh, mahal kay kayo, no.
Uy, baka barato lang din. Mag-adto tayo diyan dyan sa ano ba, may isang ano. Ala, ang dami. Ano ba? Kita mo ba?
Ang daming isda. Guno man na. Guno. Oh, pero hindi ko alam sa Tagalog. So, ayun na nga, mga ka-idol eh.
Ayan.
Nakakagigil lang maligo dito, mga ka-idol. Ang ganda talaga oh. Pero ano po yan siya, yung cottage lang ang babayaran mo. Parehas po dito, cottage lang ang babayaran. Tapos, nasa sayo na kung anong gagawin mo. Anong lugar kaya yan dyan? Oo, alam niyo po ba, mga ka-idol ah, 2.5 lang po yung cottage dito. May sarili ka ng tokens, tapos may sarili ka ng kwarto. Tsaka hindi basta-basta ang kwarto, malaki po talaga, mga ka-idol. Oh. Siyempre, mga ka-idol, meron po akong kasama dito, mga ka-idol, at busy-busy sa panghuhuli ng isda. Ano tol, naku, makahuli ka na ba? Ay, oo! Tol, ayan, masarap kilawin, tol. Kailangan mo makakuha ng 100 piraso niyan. At bago ka makakuha ng 100 piraso niyan, tol, mga ano ka pa dito mag-stay?
Isang buwan.
Isang buwan makakuha ka ng 100. At saka, mga ka-idol, akala ko po ba yung isda po hindi kumakain ng karne. Eh, lechon yung ba, pamain ito eh. Oh, Pamain po ni Tol Kelvin, mga ka-idol.
Ayan, oh.
Lechon. Lechon ang pagkain. Tapos, mga hinuli niya is yung mga maliliit na isda. Hi! Doon sa ano, tol, doon sa ano, tol, doon sa unahan, tol. Malalaking isda talaga, tol. Hindi ganyan makuha mo, tol. Ala! Ay, sus, akala ko yung isda ang nakabitaw. So, yun nga, mga ka-idol, oh. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning talaga po sa lahat. Nandito na po kami ngayon sa tabing dagat. Do. Ang ganda ng sunset dari, oh.
So dahil kakagising lang po namin ni Miss Jenny. Ay sis, ayun ang bahay na nakalubog sa dagat, sis ko. Ano ka naman pupunta dyan? Yun ang mga ka-idol. Nag-ano nga kami, naglakad-lakad nga po kami dahil wala pa pong tokens ngayon at hindi pa po sila kumakanta, kaya nag-try po kami magkuha po ng isang video kahit isa lang po, mga ka-idol. Hindi rin po namin pwedeng videohan kapag may tugtog na dahil makaka-copyright po kami. So, nag-video na po kami ngayon dahil wala pa. Huy, bangka yan, day. O, yun ang ba? So, uy, sis, hibas na, sis, oh. Hibas na, oh, sa dagat.
Oh, may maliit ba? Baka yung ano yun.
Marin nga yung makina niyan. Marin. Kaya kama. Marunong man ako niyan. Ay, sibid. Or sagwanan. Baruto. Marunong ako niyan, sis, pero hindi ko alam kung magkano ang bayad. So, yun na nga, mga ka-idol, eh. Umuura na nga kami dito.
Kasi ako nag-aura-aura ko hapon. Yun. Makikita niyo sa video, napaka ano ko talaga doon. Hindi ko alam na nag-video pala si Miss Ligaya na nakita niyo. Wala akong pakialam sa akin, ano, picture-picture lang ako. Tapos bigla nagbi-video. Para akong tanga nun na ako makapanood ko.
Hoy, nag-outfit, outfit lang. Oh, sis. Sis, may part doon, sis, na walang ano, sis. Oh, mga lumot-lumot, sis. May part dito na walang lumot, oh.
Punta tayo doon. Ah, ayun ba? Sana may ano dun. Makita natin yung may-ari. Tatanungin natin kung magkano. Para man lang maka-experience ko magsakay ako ng bangka.
Sus, musakay na lang gud ay tadara.
<laughs> Ah, buisit, wala ko isa dito.
Ay, lang ngayon, magina na to. Kay dili man na to makuha. So, yun ang mga ka-idol. Sis, alam mo, marunong ako kumuha ng shells.
Manguha ta. Uy, gamay po tubig ba?
Marunong ako kumuha ng shells.
Sobra ba yun?
Punta tayo doon.
Tara.
Na lang mo dito.
So, ayun na nga mga ka-idol, nag-survey nga kami dito sa aming resort ni Miss Jenny. So, dito mga, siguro po dito sa mga maliliit na cottage lang na to is mga mura lang to masyado kasi 350. Oh, sulit na sulit. Kung gusto mo pumaligo ng dagat, pwede kang kumuha dito. Oh. Kaya nga, ang ganda nga. Lagi.
Saka nandun na yung ano, yung lutuan. Ay, ano man to?
Kayak. Ayan ang kayak. Pwede kang, pag sumakay ka nito, pwede kang pumunta doon sa mga malalayong isla. Yun ang tulad niyan, oh. Pero yun nga mga ka-idol is, pag pumunta ka dyan sa mga malalayong isla, kailangan po kasi 400 per hour po ang magiging gastos. Eh, ang bilis lang po ng oras po mga ka-idol. Ang bilis-bilis lang ng oras pag magsakay ka ng ganyan. So, sayang po yung 400 ko. Iligo ko na lang yan. Kasi yung pagkayak is hindi po kasali sa ano namin. Ah, pero pwede naman po. Hindi na lang ako pumayag kasi dobleng gastos na po sa ano. Good morning, guys. Ang ganda-ganda naman talaga kung pagising mo ito yung una-una mo makikita. Ayun na nga po si Miss Jenny po. So pupunta kami dito sa kabilang cottage. So may mga unit din dito. Ay, ito po is 350. 350 po ito mga ka-idol. So sino pa bang hindi gugustuhin magpunta dito? Siyempre may kalayuan lang po yung biyahe mga ka-idol. Dahil kailangan mo talagang... Hi!
Di ba pag sabi ko sa'yo, pag nagamay na sa tubig ba, may white sand na.
Ay, oh, may buhangin na siya.
Sana tayo mag-picture.
Pwede ka na umaura ngayon, sis, ka wala pa'y tao.
Oh, mabilis tayo. Wala pang tao ba tayo mag-swimsuit daw? Oo, may swimsuit naman tayo, di ba?
Ah, ikaw lang. Magpantir ako, magtibak ako, sis. So, ayun ang mga ka-idol, oh. Dito ang cottage, makukuha ka ng cottage ng 350. 300.
May piyo na ba yun eh?
Saan piyo?
Panda. Agang.
Hello, may rock formation dito sa... Sis, may ano doon, oh, may kuweba doon, sis. Oh, pwede kang...
Yes.
Ay, ano ba yan? Oh, pwede kang umora dyan, sis.
Kaya nga.
Mura ka na.
Ngayon, mamuwi pa tayo dun.
Hala, oh, sis, pwede talaga, sis.
Diyan tayo ba?
Diyan tayo, mura tayo Jisabel, dira nga naipit sa tunga sa bato. O lagi nga, bakit pwede mo tayo maganyan-ganyan dyan? You know? Tapos pag ano mo ng ganyan, pag picture mo ng ganyan sa'yo, iikot mo ng ganyan ang mata mo, iikot mo ng ganyan. Ikot mo ng ganyan, makikita mo kaagad yung mga kabilang mga cottage-cottage. Siyempre, ang ganda ng pag-ikot, di ba?
Hala, unsa dito dito Ligaya katong
Isla.
Ay, isla na.
Oh, isla yan, isla.
Unsa man na dira? Kanang isla kanang Daghan.
What? Ay, oo. Ay, nakikita mo naman na may mga bahay-bahay. So, ibig sabihin may tao.
Uy, wala man ko nakita balay diha.
Yabag.
Unsa din ang murag
Parang murag na itom-itom bahay yan.
Ay, bahay din na.
Oh.
Nasa dagat?
Ay, hindi. Bangka yan yung nasa... Bangka yung nasa, ano, yung nasa dagat na nag-itim-itim. Pero yung nandun sa isla, bahay-bahay yan. Ang daming ilaw dyan kagabi. Oh, naglakad-lakad ako kagabi dito. Naghanap ko kuan.
Kuol. Tara, guys, no, abangan nyo po yung aura namin ni Miss Ligaya, no, aura pa kasi kami nilamos, kakagising ko lang, ano, pero salamat ako kay Ligaya kasi ginising niya ako kasi kagabi puyat na puyat talaga ako, kaya sobrang
Ayun na nga, mga ka-idol.
Sa biyahe.
Oo, kapagod, kapagod po talaga sa biyahe, mga ka-idol. Pero pagdating naman namin dito, mga ka-idol, is sulit na sulit po talaga ang biyahe po kahit gaano kalayo. Thank you po, Ma'am Shi, sa binigay niyo po sa amin, ma'am, na pang bonding time sa amin.
Wala po kami explore, no?
Kaya hindi po kami nakapag-explore. So ngayon, mga ka-idol, nandito po kami, nagbanding-banding muna kami ng aking mga friends po. At syempre hindi namin magagawa to kung hindi sa tulong ni Ma'am Shi. So thank you so much po, ma'am, sa binigay niyo po, ma'am, sa amin na paggala. Paggala ba tawag doon, sis? So thank you po, ma'am. So ngayon nandito na po kami. Uuwi na po kami, ma'am, at maliligo muna kami. Syempre po, ma'am, ang iyong palalab ay Tulog.
Nakatulog pa. Tulog kasi ano si Rafael.
Tulog pa ang, ay, hindi naman isa, mga palalab. Tulog pa ang mga palalab ni ma'am. Ako kakagising ko lang at si Jenny. Si Kelvin.
Oh, ang aga.
Oh.
Aga-aga na mag ano ni ano ni Ligaya gumising.
Hoy, alam mo ba?
Anong oras ka nakatulog?
Hoy, 2:00 kami nag-ano ni Rafael. 2:00 eh, pinatay na yung tokens. Nagtabi pa miday.
Tay, ako tulog na kay ko.
Ay, sus, nagnganga ka pa nga. Tulo laway ka matulog.
<laughs>
Oy, natulog. Tulog na tulog ka. Eh, picturean ko nga sana. Sabi mo, Sabi mo ni Rap.
Uy, buing. Kaligaya, ay wala man kay klaro.
<laughs> Hindi ba picture sana ako na natulog na mo niya. Sabi ko, picturean ko pala tong mga natulog. Di ngayon, sabi ni, ano, huwag tol, baka magalit.
Oo, kasi parang nga ba, lain kita na oh.
Naging anak po. Ano, ganyan.
Yan nagbilangkat pa dyan matulog.
Wala. Oh, wala naman.
Wala.
Wala, nakapit.
Ilang green. Ako na siya, Ligaya.
Hindi, lumot ra na siya.
Di ba na may green?
Oh. Ano yun siya? Guso. Yung seaweeds ba? Yung ginatawag nilang seaweeds.